Yung paanakan, kung saan pinapaanak ng mga bata, wala talaga.
Wala pong nangyayaring ganun, Senator. Ang sinasabi, ay,
Anong walang nangyayari? Walang nanganganak doon?
no, may nanganganak po. Pero ang sinasabi ko po, in times of emergencies, kasi ang layo ng lugar.
Hindi nga, ang tanong nga ni Senator Risa, kung sinong namamahala, sinong in charge doon.
Hindi ko po talaga alam, Senator.
Ay nako, anong klaseng sekretary ka? Very strong allegation coming from the father of the bata. Yung bata, ako namatayan ng anak, magsisinungaling pa ako. Ha? Eh, prangkahan tayo dito. Huwag mo isipin na tao, uh, senador ako, ordinaryong tao. Kung ako ang tatay ng bata na matay dahil nga pinipigilan, magsisinungaling pa ako.
Madam Senator, yung function hall po ay isang hotel accommodation ng S B S I.
Hotel po, hindi ospital.
Yes po, oo, it was designed for accommodation facilities.
O, andito yung sekretary. Please, uh, nag- nag-out ka na ba? So, sino-sino yung mga members of the board?
Uh, good morning po, uh, Mister Senators. Yung member po ng board, we have the President, uh, Senior Aguila, the Vice President, Mamerto Galanida. I am the Secretary General, Treasurer, uh, Flor de Lis Ilandag, Board of Directors, uh, that's uh, Karen Galanida, Winifredo Buntad. Uh,
Andito ba si Buntad?
yes, nandito po.
Buntad? Nandito si Buntad?
Lilibet Goma, Sami Cordi. Sandali lang.
Sandali, andito si Buntad?
Nandito po si Buntad. Yes po.
Buntad, halika, upo ka dito. Yan yung... Mm.
For the record, Mister Sen, um,
Sige, please continue. Si sino, continue. Ilan na yung nasabi mo?
We have uh, B O D Jaime Walo, B O D Sami Cordita, B O D Lorlito Digal, Oscar Arcular, Rodolfo Ahok uh, Junior Uh, we have the P I O Romero H. Ahok, nandito po siya. Uh, all in all, we are fifteen po B O Ds.
So, lahat ng decision, policy-wise, ng S B S I ay dinesisyon na ng members of the board. Am I correct?
Yes, yes po, uh, yes po, Senator.
You okay? So, pag sinabi ni Senior Agila na bawal bumaba yung bata na dadalhin sa ospital, bawal lumabas, desisyon niya ng board.
Uh, Mister Senator, sa pagkakaalam ko, wala pong ganong uh, polisiya ang board.
So, meaning, personal decision ni Senior Agila yon, hindi ng board.
Wala po talagang polisiya ang board ng ganon, Mister Senator.
So, walang... Oh, so, Jerens, ikaw ang nagdesisyon na hindi pwede magbaba yung mga bata sa dalhin sa ospital.
Mister Chair.
Dahil hindi desisyon ng board yon, sariling desisyon mo.
Wala po akong dinidesisyon ngayon kasi gaya nga sa sinabi ko, kung may mga programa po ng S B S I is mimitingan niya ng lahat ng board.
Okay nga, ito nga.
Sinasabi ng father ng bata na bawal bumaba yung bata dalhin sa ospital dahil ayaw mo, decision mo. So sarili mong decision yun.
Sabi ko nga, yung panahon na si- sinabi niya yung twenty twenty, hindi pa nga ako yung presidente.
Eh, ikaw ang tinuturo ng mga kumadrona eh, na ayaw ni Senior Agila ibaba, ayaw dalhin sa ospital.
Hindi ko alam.
Ikaw ang tinuturo ng mga kumadrona.
Hindi ko alam bakit ako <clears throat> tuturo.
An, uh, Kumsek, andito ba yung mga kumadrona? Naimbitahan ba? Hindi naimbitahan. Uh, ikaw, sekretary, andito ba yung mga kumadrona na sinabi ni, ni Balbarino?
Ah, hindi po sila invited, ah, Mister Senators.
Hindi siya invited?
Ah, Mister Senator, lilinawin ko po, wala po talagang nangyayaring ah, polisiya na nagre-regulate para makalabas kami. It was
Well, it's normal for you to deny that. But there is a very strong allegation coming from the father of the bata. Yung bata, ako namatayan ng anak, magsisinungaling pa ako. Ha? Eh, prangkahan tayo dito. Huwag mo isipin na tao, uh, senador ako, ordinaryong tao. Kung ako ang tatay ng bata na matay dahil nga pinipigilan, magsisinungaling pa ako. So kung walang palisiya, galing sa board, ang nagsasabi no, si Jey Rence lang. As alleged, hindi naman niya sinabi na sabi ng board, hindi pwede ibaba ang bata. Ang sinasabi niya, sabi ng sabi ng mga kumadrona, bawal ibaba ang bata according to uh, Kuman, uh, Senior Agila. So si Senior Agila mana, mananagot ito lahat ngayon.
Hindi ko po narinig si Senior Agila na nag-order ng any regulation na bababa.
Oh, hindi ba kita tinatanong, hindi kita tinatanong kung nagbigay ng order. Sinasabi lang nung namatayan ng anak. Yun lang sinasabi niya. Senator Risa, yeah.
Mister Chair. Mister Chair, uh, Miz Chingalea, sino ang in charge dun sa function hall na nagsisilbing uh, kung saan nanganak ang asawa ni Sir Randolph?
Ah, Madam Senator, yung function hall po ay isang hotel accommodation ng S B S I.
Hotel po, hindi ospital.
Yes po, oo, it was designed for accommodation facilities.
So paano nangyari na dun nanganganak ang mga buntis na babae ng Kapihan? Paano nangyari na dun sa function hall na hotel, dun may namatay na bata, nabalitaan ni na Sir Randolph? Paano nangyari na dun sa hotel, dun pumunta yung asawa ni Sir Randolph para manganak? At paano nangyari na dun sa hotel, kailangan nilang umuwi na dahil may mga nakapila pang manganganak doon?
Hindi ko po talaga alam ang mga ganong allegations, ah, Madam Senator.
Ma'am, di ba kayo yung SecGen? Sino pong nakakaalam sa nangyayari sa mga nanganganak na babae ng Kapihan na dun sa function hall nanganganak?
Ma'am, it was not part of my function po as Secretary General.
Kanino pong function ito?
Hindi ko po alam, ma'am.
Sa board po, sino po ang in charge sa function hall?
Wala pong ganong designation pag may mga in charge.
Sino po nag-appoint ng mga kumadrona na nagpapanganak sa mga babae doon?
Hindi ko po rin alam yun, ma'am.
Sino pong nakakaalam kung sino nag-appoint ng kumadrona?
I don't know, ma'am. I don't know.
Mister Chair, medyo imposible na mayroong ganong ka-importante at basic na institusyon, paanakan, na walang nakakaalam kung sino nag-appoint ng mga kumadrona na siyang nagsabi sa amang ito na pinagbabawal ni Senior Agila bumaba yung mga baby na nanganganib.
Kaya nga, uh, Chingalia Yama Yamson, you are the secretary. Ibig mong sabihin, bigla na lang pupunta doon sa paanakan yung mga mga kumadrona na yon without uh, anybody's uh, order or anybody's uh, uh, request or anybody's uh, appointment or what?
Ang nangyayari po kasi, <clears throat> Senator, isa po, po kaming buong, ah, we have a bigger community, yung Kapihan. May mga nabuntis, tapos ang layo ng hospital po sa Kapihan. So may mga instances, may mga, sinasabi na po may mga kumadrona kasi mga B H W sila s- sa ano, sa lungsod pa. So siguro, pag nanganak sila, in, ter- in, in times of emergency, sila po yung sig- kinata- tinatawag.
Sila po, sila po yun. Ano, ganun na lang, ga- ganun na lang, ganun na lang talaga.
Ah, Mister Senator kasi, na, kahit, kahit sa, sa amin, sa nanay ko, na-practice na po kasi yun na pag nanganganak ka tapos malayo ka sa lugar, natural you have to call help sa mga al- may mga ano experience po na magpapaanak.
But you are an organized uh, people's organization. Ha, di ba? Organized kayo masyado eh. Ibig sabihin na lang, free for all na lang, kung sino-sino na lang. Pero pag pababa, binabawalan ninyo. Kung may papasok, binabawalan ninyo. Pero ngayon, yung responsibilidad sa pag-maintain ng hospital na ginagawa ninyo, wala kayong matuturong responsibilidad kung sino ang dapat mananagot dyan. Ganun ba?
Senator, wala naman po talagang hospital doon.
O hindi ka hospital, yung panganakan. I don't mean hospital. I mean yung paanakan kung saan pinapaanak ng mga bata. Wala talaga.
Wala pong nangyayaring ganun, Senator. Ang sinasabi, ay,
Anong walang nangyayari? Walang nanganganak doon?
hin- no, may nanganganak po, pero ang sinasabi ko po, in times of emergencies, kasi ang layo ng lugar.
Hindi nga, ang tanong nga ni Senator Risa, kung sinong namamahala, sinong in charge doon.
Hindi ko po talaga alam, Senator.
Ay nako, anong klaseng sekretary ka? <clears throat> Meron ka nga listahan sa akin ng mga patay.
Yes po, ah, binibigay po ko, s- I was asked by the N B I to, to furnish us a copy of death. Pero yung nabigay ko po sa inyo ay, di ba mga thirty deaths lang po yun? Because I was cooperating with you.
Yes, you have to cooperate. As, as dito sa hearing na ito, mag-cooperate ka rin kung sino ang dapat ah, mananagot dyan.
Hindi ko po talaga masagot yan, Senator. I'm so sorry po. Wala talaga kong alam.
Mister Chair.
Well, hindi kita pipilitin, pero hindi ako naniniwala sa'yo.
Thank you po.
Mister Chair.
Ah, hindi kita pinipilit, pero hindi ako naniniwala sa'yo. Go ahead, Senator Risa.
Saka Mister Chair, yung sinabi po ninyo, Ma'am Chinga Lea, na thirty lang yon sa listahan. Aba, eh kung ikumpara natin sa ah, infant mortality rate ng buong Pilipinas, two per ten thousand? two point four two infant deaths per ten thousand? Ha? Per one thousand live births. Eh baka mataas po ang thirty at hindi po thirty lang. And follow up po, ma'am, sabi nyo yung mga kumadronang yon ay mga B H W? Kino-confirm nyo ba mga B H W yung, di ko nahuli eksakto yung mga pangalan nung sinabi ni Sir Randolph, pero Hogar, Vir- may Virginia yata, may Jonah or Jora, apelyido Mesias, pero baka mali yung pagdinig ko at may isa pang pangalan. Yung apat ba na kumadronang iyon? Ah, ito pala, tatlo nga. Jela Hugar, Virginia Mesias, at Jonah Ramirez. So itong tatlong kumadrona na nag-attend sa asawa ni Sir Randolph, sa mama nung baby na namatay, sinasabi nyo ba sila ay mga B H W?
Ah, ang sa pagkakaalam po, yung si Mesias at si Hugar po ay B H W. Hindi ko po alam si Jonah Ramirez po, ma'am.
Okay, so alam nyo na si Jela Hugar at si Virginia Mesias ay mga B H W. Hindi nyo sigurado yung Jonah Ramirez. So may alam kayo dun sa paanakan. Kasi alam nyo yung status nitong dalawa sa tatlong kumadrona na B H W pala sila.
Kasi nakasama ko sila. Sa, sa lungsod pa yung knowledge ko na B H W na po sila, ma'am.
Okay, pero alam ninyo na bilang B H W, nagsisilbi silang kumadrona dun sa paanakan, tama?
Hindi, siguro sila yung tinatawag pag may mga anak.
Hindi po ma'am.
Siguro sila.
Kanina, hindi siguro, Mister Chair, eh.
Ay, ako, Senator Risa, ha?
Sigurado ang sinabi kanina eh.
Chinga Lea Yamson, hindi ka pa nakulong sa baba, di ba? Hindi ka pa na-cited in contempt. No, hindi ka pa cited in contempt. Pero pag patuloy ka dito magsinungaling, one hundred percent guaranteed, ikukulong kita doon sa baba, isa-cite in contempt kita. Kung patuloy ka magsisinungaling dyan. Very clear. Na nandun ako, sabi mo pa nga sa akin, nung binisita ko kayo doon, sabi mo pa nga sa akin, na meron kami mga nurses dito, sir. Di ba? Sabi mo may nurses. Alam mo. O pero ngayon, hindi mo alam kung sinong nagmamanage doon sa paanakan na yun.
Sir, wala po talagang nagmamanage. Ang nangyayari kasi nga practice doon, kasi we know na may mga nurses as B H W. Ak- For example, ako, pag nag-need ako ng help, nilalagnat ako, I need to consult with the nurses. Ganun po kasi community knowledge na po yun, sir.
Kaya nga, oh, alam mo pala. K- Even the community knows it. Ikaw, hindi mo alam kung sinong in charge doon.
I- I- da- Yung question mo kasi is sino ang nagmamanage? Wala po talagang nagmamanage. In times of emergency, sila po
Eh, ibig mong sabihin, lumabas lang yung uh, paanakan na yan na walang, ah, walang, walang in charge, walang ah, gumawa.
Sir, may mga home deliveries nga kami doon. Kung may paanakan kami, bakit may home delivery? May mga cases po kami na home
Mister Chair, Mister Chair, Mister Chair,
Ay.
delivery.
Mister Chair, let, let me ad- admonish the resource person that you're not supposed to argue with the chairman during a committee hearing.
Yes, go ahead, uh, Senator Tolentino.
It's part of our rules.
I'm sorry po, I'm sorry.
Thank you.
Thank you, Senator Tolentino, for that reminder. Senator Risa?
Yes, Mister Chair. So, ah, sa kabila ng kababalaghang mga pabago-bagong sagot ni Ma'am Chingalea, pa, Sir Randolph, kung pwedeng kumpletuhin niyo yung kwento ng inyong baby. Um, yung kanyang paano po siya namatay, tapos pagkatapos nun, saan niyo po inilibing?
Mao tong pagka alas dos sa kadlawon, tungod kay natuyog naman ko sa alas pagka alas dose sa tungang gabi eh. Akong asawa nagbantay. Namukaw na namukaw na akong asawa, nagpahihilak siya.
Um, two o'clock in the morning, yung um, ah, tulog, tulog na siya, ah, bigla siyang ginising ng asawa niya na umiiyak.
Ara rin siyang humilak, unya wa ko kasabot.
Sandali lang, sandali lang. I, I would like to acknowledge the presence of Senator uh, Francis Tolentino. Thank you, uh, Your Honor. Please continue.
Natinga ako kay ara naman siyang humilak, dili na siya mamati og pangutan-on unsay nahitabo. Mao tong didto na di ang bata nga hinggahi na matay.
Nag, nag, nagtataka ako bakit um, grabe yung iyak niya, hindi na siya nakinig sa akin. Nalaman ko na tumigas na pala yung ah, katawan ng bata.
Mao to na na ano po ko'y mahimo kundi mohilak ra kan.
Wala na akong nagawa noon, umiyak na din ako.
Mao tong pagka atong nahitabo, hingadto ang akong ugangan na hingadto ni Senior Agila nangonsulta og unsay buhaton. Mao tong ingon si Senior Agila nga dapat ra kang kuno to naho nga kalipayan kay waya na ko'y mga pag-antos.
Um, pinuntahan yung mother-in-law ko, um, tsaka sinabi niya na dapat na akong matuwa kasi wala na akong ah, dapat ipag-alala kasi sinabi ni Senior Agila na okay na yung bata.
Mao na to na wa na ko'y nahimo kay matod pala yung senior na ikalipay
Sandali ha. Saan yung kuwan mo ngayon, yung mother-in-law mo?
sa kapihan, sir.
Nandun pa rin sa kapihan.
Opo, sir.
So, loyal pa rin sila kay Senior Agila.
Opo, sir.
So, sabi niya, sabi ni Senior Agila, salamat ka, kay okay ka na, wala ka nang pag-isip, wala ka nang alalahanin dahil patay na yung anak mo.
Ah, uh, wala na ko'y pag-antos ang bata nga pag-alaga, pagpadako. Mao na to'y kibali <laughs> ra kang kanong pasala.
Kung ako sinabihan ng mother-in-law ko na ganon, dalhin mo nga yung Senior Agila dito sa harapan ko. Titingnan natin. Ha? Kung ako ang sinabihan ng ganon, ng mother-in-law ko, masyado kayong naniniwala kay Senior Agila.
Wala, wala na rin akong
Tingnan mo yung anak ko, patay ngayon. Parang, sige, patuloy.
Mao na to na pag human ni jag sulti, wala ko'y nahimo, nagpahilak ra ko nga gibawalan po dito og nay mamatay, dapat kuno ikalipay dili hilakan.
Wala na akong na, na, nagawa, umiyak na lang din ako. Pero sinabihan, inorient kasi kami doon na pag namatay, hindi na mag, ah, hindi iiyak, hindi iiyakan, ikaliligaya.
Natuwa ka nun.
Hindi, sir.
Ha?
Hindi.
That, that's brainwashing. Ha?
Opo.
That's brainwashing. Bini-brainwash kayo na sige, mas maligaya na lang kayo kung may, may, may mamatay para hindi kayo magreklamo, hindi kayo pupunta sa pulis, magpa-blatter na namatay yung anak mo. Ganun na, brainwashing yun.